Jalen Green, Jalen Green, isa sa mga pride natin na ngayon ay talagang halimaw ang karera sa pinakamalaking liga sa mundo, ang N B A. At isa sa pinapangarap natin na makapaglaro para sa ating Gilas Pilipinas team. Pero talagang madulas ang player na to sa palad ng ating national team at talaga nga naman na halos ayaw ng pakawalan ito ng U S A sa kanilang national team. At minsan pang sinubukan ng ating half-blooded Pinoy pride na si Clarkson na himukin na maglaro ito. Pero ang sagot nitong si Jalen Green ay, at yan ang mga pag-uusapan natin ngayon. Pero bago yan ay hihingin ko muna ang sandaling oras nyo para suportahan ang aking YouTube channel at mag-subscribe, then click the notification bell. Maraming salamat sa inyo. Una nga ay bakit nga ba hindi na lang kuhain itong si Jalen Green para maging mas solid pa ang team ng Gilas Pilipinas natin. Isipin mo kung maglalaro ito kasama ang mga halimaw na Filipino pride natin na masasabing kayang sumabay sa laro nitong si Jalen Green, tulad nga nitong si J C. Sama mo pa sila kay Rhenz Abando, Kai Sotto, Dwight Ramos at si Kevin Quiambao at itong ating naturalized Pilipino na si Justin Brownlee. At ang iba pa ay siguradong goosebump ang pangyayari na ito at siguradong ito ang isa sa pinakamalaking history na mangyayari sa mundo ng basketball dito sa Pinas. Sa oras na maglaro sa national team natin ang superstar na to ng Houston Rockets na si Jalen Green. At para sa akin ay talagang nakakapanghinayang ang half-blooded Pinoy at pride ng Ilocos na si Jalen Green na hindi magawang makapaglaro sa ating Gilas team. At kahit pa nga naugnay dito si Jordan Clarkson matapos nga raw na alokin ito para maglaro sa Gilas, eh gusto nga raw talaga nito na maglaro at lumaban para sa ating national team. Pero malabo nga raw talaga mangyari yan dahil na rin nakapaglaro ito sa national team ng U S A at meron nga itong kontrata sa U S A. At alam naman natin under FIBA rules na ang isang player na naglaro sa other country hindi na maaaring maglaro pa sa ibang national team. Pero depende rin yan kung pakakawalan at aalisin itong si Jalen Green sa national team ng U S A tulad nga ng nangyari dito kay Dwight Howard. Kaya ito nakapaglaro sa ating Strong Group P H. At sa palagay ko na hindi na pakakawalan pa ng national team ng U S A itong si Jalen Green, lalo na ngayon na alam nila ang versatility and ability na kayang gawin ng player na ito at isa nga ngayon sa bumubuhat ng team ng Houston Rockets at isa sa pinakamalaking pagkakamali na pakawalan nila ang player na ito at mapunta sa ating national team. At yan ang hindi nila papayagan mangyari para sa akin na bitawan ito si Jalen Green ng national team ng U S A. Isipin nyo kung makakapasok ito sa ating national team at maglalaro sa Olympic game kasama sila Abando, Kaiju, Brownlee, Clarkson. Eh anong klaseng laro ang mangyayari sa ating Gilas Pilipinas team? At ang head coach na hahawak pa nga dito ay ang legendary coach natin na si Coach Tim. Eh talaga nga naman na mala N B A ang makikita nating laro and performance ng mga ito sa isang team. At alam ko naman na kayang sumabay ng iba nating mga pride sa mga player na aking binanggit. At maaaring ito na nga rin ang isa sa mga dream team ng Gilas Pilipinas sa oras na mangyari ang mga yan at magsama-sama ang mga player na yan na aking nabanggit. At yan ang isa sa mga bagay na inaabangan kong mangyari sa ating national team, ang pagsasama-sama ng mga player na ating pinapangarap sa iisang team, ang ating national team na Gilas Pilipinas. At isa rin itong si Jalen Green sa prospect nitong si Coach Tim para, para sa ating national team, pero talagang madulas ang N B A player na ito. Pero hindi pa rin natin alam ang pwedeng mangyari at malay naman natin na sa mga susunod pa na Olympic game ay makasama na at makalaro na itong superstar ngayon ng Houston Rockets na si Jalen Green sa ating Gilas Pilipinas team. At alam naman natin na kung sakaling hindi ito nakuha para maglaro sa national team ng U S A, eh malamang eh nangyari na ang mga bagay na sinasabi ko kanina. Kaya naman abangan na lang natin ang mga player na to sa susunod at malay naman natin eh makapaglaro na ito at wala nang hadlang para hindi ito makapaglaro sa ating national team. Ang superstar ng Houston Rockets na si Jalen Green at isa sa ating mga halimaw na pride na ngayon nga eh talagang halimaw ang karera sa pinakamalaking liga, ang N B A. Maraming maraming salamat sa pagsama para pasukin ng buhay ng may buhay pero buhay ng ating mga idolo. Maraming salamat sa inyo.
Feels good. Been in the league three years.